Ano naman pong gatas yung nilalagay niyo?
Gatas ng inahing baka, tira.
Ay, kumbaga yung galing din sa kanila, akala ko bumibili pa kayo.
Eh, tinitira.
Ah, akala ko kasi yung iba kasi parang bumibili pa eh. Ay, ito pala yung mga tira din pala.
Tinitirahan.
Mm.
Hindi pwede lahat eh.
Paano naman kayo po nagka-interest dito kasi alam ko din sa Pilipinas, madalang pong nagje-jersey at ito kalimitan eh, ibang bansa talagang pinagmulan ng ganitong jersey. Ay, yung Holstein na ganun, ilang litro po ng gatas na nakukuha nyo?
Ako ngayon nakakilala. Ari, pag ari, malaking ari, ano eh.
Ang sistema po ng pagpapakain ng ganitong mga jersey tsaka Holstein, pareho din itong sa mga patining.
Ay, mas, dapat mas maganda ang kain ng mga gatasan.
Ah, ganun po.
Iba-iba ang kain.
Mm. Paano po ito? Ang ano to po, pinaano sa inyo ng gobyerno ang baka o kayo mismo bumili? Ayan mga Talongs TV, ito po yung mga baka nila ditong Holstein at tayo yung magtatanong ng ilang impormasyon lalo sa paano pag-aalaga ng ganitong mga bakang gatasan.
Grand yan.
Kaya tara, dito sa ating part 2 ng ating cattle farm visit dito sa Sariaya. Pala yung mga Holstein
Holstein at Jersey.
Jersey. Ayan.
Nakagatas na, oh. Papalit na pantalon. Di baka ko.
<laughs> Ayan. Ang lalaki ng mga jersey dito. Grabe, nga lumalaki. Kuya, alin dito ang jersey? Alin ang jersey dito?
Are, isang are.
Ah, maliit pala ang jersey.
Saka yung isa ngayon, yung malawang sungay na yun.
Oo. Ang Holstein palang malalaki, ano?
Oo, malaki Holstein.
Ito yung mga gatasan nila dito ng ano, Holstein. Tapos ang jersey pala talaga maliliit. Ayan, oh. Ito yung mga baka nila. Ay, ito. Ay, ito po ba ang ano? Ito pala yung mga... Alin po ba? Paano po malalaman kung ano ang jersey at ano Holstein?
Malalaking baka ang Holstein.
Ah, malalaki po.
Ito.
Ay, ito po.
Itong apat na ito.
Ito po.
Ito ang Jersey. Yan.
Ah, ang jersey talaga po yung maliit. Kumpara sa...
Yung ano, kagalingan daw niya, malakas gumatas, maliit ka, kaunti ang konsumong pagkain.
Ah, ganun. Mas marami po palang napaproduce ng gatas ng jersey.
Eh, sasabi eh,
Sa inyo pag-experience?
ay, ito, malakas, saka ito.
Ah.
Parehas niyang magandang uri ng hayop.
Oo, oo.
Kaya silang dalawa sikat sa milking.
Mm. Paano naman kayo po nagka-interest dito kasi alam ko din sa Pilipinas, madalang pong nagje-jersey at ito kalimitan eh, ibang bansa talagang pinagmulan ng ganitong jersey.
Ako ngayon nakakilala ng taga agriculture ng Sariaya dati.
Ate. Mhm.
Matagal na akong inaalaw.
Mhm.
Kaya nga kayo ako nakatanggap.
Mhm.
Hindi maganda eh, masaya.
Kahit medyo maagang gumising, eh di maaga pa'y may kita na.
Oo. Oho. Paano po ito? Ang ano 'to po'y pinaano sa inyo ng gobyerno ang baka o kayo mismo bumili?
Grant yan sa akin, grant.
Paano pong Ah, bigay nga po.
Grant, bigay. Oo.
Ilan pong ulo binigay sa inyo?
Adi, bali ang anay.
Ah, ito po, ito lahat pala ito.
Mm.
Ito pala ibigay na pala ito. Paano po ang ano 'to kasi parang alam ko, eh, 'pag nagkaanak ba may susubli pa kayo, wala na?
Eh, pwede naman magbalik.
Ah, pwede naman po.
Hmm. Pwede naman, alagaan ko muna bago ko ibalik.
Oo, mm.
Sige, may panak na akong tatlo. Ayun, nahingi na ng pagkain.
Ayun nga po, yung nandun parang may nakita ko dun parang pinapakain niyo nga kanina. Ayan. Paano po pala ang 'pag ano 'to, paano 'to siya magkakapo-produce ng gatas itong ganitong mga bakang ito?
Ay, di lagi pakainin yung masarap.
Ah, talagang tuloy pampakain na masarap niya. Ayun pala ang ano.
Ay, cattle, dairy cattle concentrate.
Ay, ito po'y parang cattle concentrate.
Mm.
Tapos ganito rin po.
Oh, silage.
Ay, ito po yung pinakita niyo kanina. Oo, ito, binili niyo. Sadyang oo.
Oo.
Oo. Ito yung pinakita ni Kagawad ay papakain niya. Ito po ay regular kayo nagbibili ng ganyan?
Oo, bumili ako nung isang araw na isang tonelada.
Mhm.
Ay, di pinadaan ko sa kooperatiba sa Falcon.
Mhm.
Nagmimber ako doon.
Opo, ayun.
Doon ang dala ng gatas.
Iyon palang ano kagawad, kailangan pala talaga ng ganito dapat nga daw mas may mga mais pa oh.
Ayan, oh. Magandang uri kaysa akin.
Ah, oo, yung inyo'y yata'y pinagtanggalan na ng bunga ano?
<laughs> Oo, pero may nakakasama rin paminsan-minsan.
Oo. Ayan.
Ito, hindi tinanggal ang bunga.
Talagang kasama po siya. Ayan. Ang sistema po ng pagpapakain ng ganitong mga Jersey tsaka Holstein pareho din itong sa mga fattening?
Eh, dapat mas maganda ang kain ng mga gatasan.
Ah, ganun po.
Iba-iba ang kain.
Mm. Ay oo nga pati ito.
Kung nagkakapareho sila sa silage, sa cattle concentrate, eh, hindi nagkakaiba.
Oo. Oho. Ito ito naman sa ganito ang
Ang pakain ko dito, dairy cattle concentrate.
Oo.
Doon sa fattening, sa grower, ay di dairy grower concentrate.
Oho. Hmm. Kumbaga pala ito po'y talagang ang ito po palang ganitong paggagatas mga ilang buwan bago matigil ang paggagatas o bago niya 'di ba nag-umpisa kunyari kayo ngayong araw, sa inyong experience mga ilang buwan siya bago matigil ang paggagatas niya?
Palagay ko yung sasabi ng mga eksperto sa ano, ay kung maaga siyang mabubuntis, mangangandi, ay mga 2 buwan bago manganak, dinadrive na siya, tinitigilan na.
Oho. Oh, oho.
Ayun, ano. Di maaari kung 9 na buwan, edi 7.
Ah. 7 po, mga 7 buwan po siya na pwedeng gatasan?
Oo, oo. Kagaya na rin, 4 na buwan ko nang ginagatasan, eh, hindi pa naman nangangandi.
Oo. Oo.
May ilang taon na po kayo nagaganito pala?
Ala, nung ibigay sa akin yung March lang eh.
Ah, bago pa lang po.
Oo.
Ah, <laughs> yun pala.
Kaya nga ako tumanggap.
Kaya pala si Kagawad nagtataka, sabi ko parang kasi parang ano pala, kumbaga po, bago pa lang po kayo nag-experience pala rin dito sa pagbabakang gatas na ganito. Ayun naman pala. <laughs> Ayan. Yung pong mga baka doon na maliliit, mga paanak nyo na yun dito.
Paano ko?
Kayo na rin po dito rin sa inyo nanganak yun.
Oo.
Ah, lahat po ito may nagkaanak na siya. O,
Ay, ito, dumalaga.
ah, ito po wala pa, hindi pa nagagatasan.
Ito, dumalaga. Ito, dumalaga.
Oo.
Ito, galing sa farm sa Tayabas eh.
Oo.
Ito, inahin, inahin.
Oo.
Inahin niyo.
Hindi po. Ah, bali po.
Ang maganda, napabigay sa akin mga buntis.
Oo. Ah, kaya.
Kaya madali akong nakapagpaanak.
Mm. Ilan po ang ginagatasan niyo? Tatlo.
O, tatlo.
Tatlo po ang ginagatasan. Ito daw isa. Tingnan natin. Ito pala. Ito yung galing daw Tayabas. Ito, nagagatasan na itong isang to.
Ito, sa may lalo.
Oo. Oo. Tapos, may farm po pala doon.
May farm pala doon.
Ito pa po itong isa.
Sa Serhan daw yun.
Ito po pala. Tsaka yung isa daw yun, oh, nagagatasan.
Are, are, are.
Kagawad.
Sa dalawa, tatlo, are.
Oo. Tsaka po, tatlo. Ay, hindi po pala yun.
Hindi pa.
Ito pala magkatabing dalawa ang nagagatasan.
Are, eh, malapit na rin umanak ito.
Oo.
Hindi.
Ay, ito pa yung buntis na. Ayan.
Saka ito.
Ito ko, ito, mga to.
Yung jersey.
Itong jersey. Ang jersey pala talaga eh, maliliit siya. <laughs> Hindi na sa akin. Maliliit ang pagkabaka. Ayan. Ito pala eh, si Kagawad pala eh, bago pa lang pumasok sa ganito paggagatas. Ba't naman kayo nagka-interest sa ganitong paggagatas?
Eh, lagi na ako inalok mong taga-hindi. Hindi, ako'y tumanggap na.
Ah. Kumbaga kasi nakikita nila yung magandang pag-aalaga ng baka niyo po, ano, kaya binigyan kayo ng ganito. Kamusta naman po pala ang ilang buwan? March po. Bagong-bago pa lang pala, no? Mga ilang sa isang baka pong jersey na ay yung Holstein na ganun, ilang litro po ng gatas na nakukuha niyo?
Are, pag are, malaking are, ano eh, siyam. Sa umaga ay siyam, sa hapon ay walo.
Ah, hindi marami-rami po din ano po. Ito pong isa, ito namang isa, ganun din.
Ito eh, mahina. Para itong nung makapanganak eh, parang humina ang pagkain.
Mahina.
Parang nagkasakit.
Ah, kumbaga nagselan ano siya. Mm. Kumbaga 9 liters tapos 8 liters. Pinakamarami na po yung sa inyo pag ano.
Oo.
O nakakabot din 10.
Ito, malakas din ito.
Ay, ito po, ito pong, oo.
Ganyan din.
Ito na po yung jersey ano.
Nakaka 30 liters naman ako ng nadadalang gatas sa isang araw sa kooperatiba.
Ah, paano naman po ang ano nun, ang bayad sa inyo per liter siya?
Oo.
Magkano po ang per liter nila?
Ang nakukuha ko kada litro ay 30. May napasok sa akin savings.
Oo.
Oo. Pag hindi inaabot ng 40 din per liter.
40 po ang per liter. Ah, malaki.
Yun ang sa aking pagkakaalam.
Oo, sa inyong estimate lang po 'yun.
Oo.
Mm.
Dahil may napasok sa savings, may patronage, papakain si Mrs.
Ayun po, pinapay. Oo. Papuntahan natin si ate.
Ito po kasing ganito pong mga baka ay hinihiwalay din natin ano.
Oo.
Hindi na siya pwede at gatasan nga din po.
Ay, aking pinaligaw at makapagtakbo-takbo. Ilang araw na nasa kulungan.
At maulan po ano.
Oo.
Ayan, tingnan natin. Nakakatuwa dito pala sila. <laughs> Magkatulong pala si kuya at saka ang kanyang asawa dito sa pagpapaano ng mga baka.
Oo. Dadalawa naman ang anak namin di yan.
Mm.
Nadagdagan.
<laughs> Ayan.
Akin na isa.
Ayan.
Kamali tuloy ako.
Alay.
Dadagdagan ng gatas yan.
Ayan.
Napasobra tuloy ire.
Hmm.
Nagkamali yan. Ay, akala ko yung maliit ang lumapit at nakatali ire eh.
<chuckles>
Wala naman hindi. Dagdagan mo muna ng gatas.
Ito po ilang buwan na ang mga bakang yan?
Bayari, 3 weeks lang.
Ito po.
Ito ay 6 weeks.
Ito naman po yung mas malaki-laki tayo sa 6 weeks. Mm. Ano naman pong gatas yung nilalagay niyo?
Gatas ng inahin baka. Tira.
Ay, kumbaga yung galing din sa kanila. Akala ko bumibili pa kayo.
Hindi, tinitira.
Ah, akala ko kasi yung iba kasi parang bumibili pa eh. Ay, ito pala yung mga tira din pala.
Tinitirahan.
Mm.
Hindi pwede lahat dadalhin doon.
<laughs> Oo. Kumbaga hindi niyo lang talaga siya pinapasuso doon kasi mauubusan naman.
Mm.
Mm.
Nakalahati ito at hindi napasobra ito.
Ayan.
Ah.
Teka,
Nakakatuwa din pala yung ganitong pag-aalaga ng mga bakang jersey.
Masaya nga, nakakaalis ng stress.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Talagang malilibang ka dito eh. Ayan oh. Katulad nito, tinan niyo oh. Mababait siya. Kasi parang kayo na rin pong naging magulang niya ano.
Oo.
Ayan oh. Nakakatuwa.
Pinalaya ako at ilang araw na itong naulay. Hindi makapagtakbo-takbo naman.
Mm. Ilan po ito? Ay, pala isa.
Tatlo, eh, didi pa rin yun.
Mm. Nadidi pa rin po.
Mm.
Kung paano po dito sa ganito, pinapakain niyo pa rin siya ng ano, dito na lang sa damo dito?
Ay, hindi pa ka nakain ng ano.
Ay, hindi pa po. Ah, hindi pa rin pala ito. Kumbaga talaga diyan pala siya nakasa.
Ayun, nakain na. Eh, hindi ko pa man ilabas at may hamog. Eh, yun, eh, pagkami siya yung, oo, yung na, may mga parasite dyan sa dulo ng damo pag mahamog.
Ah, oo. Tatae. Mm. Mm.
Eh, nakakapagtay sa hayop.
Habol na habol yung dalawa.
Aray ko.
<laughs> Ayan oh. Kagaling pala ng ganito. Maganda pala itong ganito mga alagaan. At mababait talaga sila, tingnan niyo. Gustong-gusto pa niyang
Nako, akala mo yung nadidesign na yun, natataba.
Mhm. Ito pala ano pa lang talaga sila, sa gatas pa rin sila asang ganitong edad.
Mm.
Akala ko kinakain na po sila dito sa damo.
Ay, hindi. Ako, hindi ko aalpasan niya kung nakakain ng damo at mahamog.
Mm.
<laughs> Yeah.
Ay. <laughs>
<laughs>
Eh, di.
Di.
Di. <laughs> Ayan na. Alin pong mas, ito mas marami ang binibigay dito at malaki na.
Oh. Ay, aray, naagawan daw niyan.
Ah.
Aray ko.
Sadyang dididi ay. <chuckles> Nakakatuwa pala mag-alaga rin ng mga gatasan ganito.
Ah, kumuha mo tubig.
Yan, abot sa ako.
Uy!
<chuckles>
Wala, mamaya.
Uy!
<laughs> Ayun.
Dito.
Hmm.
Punuin mo tubig.
Ayan, oh.
Hindi titinuy pag hindi pinadidi.
<chuckles>
Agawan na rin maliit.
Ayan, nakakatuwa din pala yung ganito, may mga bakang alagang ganitong ano, mhm.
Nakakatuwa.
Kumbaga'y malilibang talaga kayo 'no, pagka ganito. Pero po ito'y kumbaga ang ganyang ano, ilang buwan siya, mga ilang buwan po bago kakain na siya ng damo?
Aray mga sabot kalahati titikim na yan.
Ah, titikim na rin po siya, mm.
Aray natikim na ng silage eh.
Mm.
No? Nasalo doon.
Ganda ng katawan niya po ano, parang hindi nga <chuckles> Oo, sobrang pag ganito sobrang payat, eh.
Oo. Hindi kagaya ng iba, papaya.
Ang lalaki pati nila, oh, tingnan niyo. Sadyang ayaw pumayag ng isa, oh.
Ah!
Malalakas pati ang pagkabaka nila.
Oh, laki. Malaki.
Ah, pareho po babae?
Parehong babae.
Ay, ayos pala po 'no?
Jackpot daw ako.
Jackpot nga. <laughs> Tiningnan ko yung sabi ko parang puro babae, jackpot si kuya.
At ang maganda dito, sasabi nung taga-NDA, 14 months pwede nang buntisin.
Mm. Ah, 14 months po, mga higit isang taon lang?
Oo. Tapos ko, ipagbibili ko, sila rin ang bibili.
Oo.
Ay 100,000 ang isa.
Hmm. Aba. Ayos pala po ano.
Ay, hindi ano.
Yun palang maganda dito sa pag mhm.
Sila rin ang bibili.
Maganda po at ano,
100,000 ang isa.
kumbaga po yung maganda din naman po at, hindi na pala siya hindi na po sila papahubli.
Hindi.
Hindi na? Kumbaga yung gatas na lang ang dadalhin doon sa ano, oo.
Binigyan ako ng hanap buhay, dagdag na hanap buhay.
Mhm, mm. Ayun naman pala.
Kung ako ay kakainin na lang eh.
Mhm. Wala po kayong gastos, kayo na lang gagastusin, pakain niyo lang sa kanila?
Napakain na.
Oo. Nakita siguro nila po yung hilig niyo rin talaga sa pag-aalaga ng baka ano?
Baka, kaya ako ay pinilit mag-alaga.
Oo. Mm, alam nila yung concern, iba talaga 'pag may hilig at concern sa mga alagang baka. Yan.
Sa pulbata ako may alagang baka.
Mm. Kagaling ano.
Ah, ginagamit ko pati yung resources, sayang ang niyugan eh.
Opo at ito po'y malawak ang talim niyo dito?
Yung mga 6 na ektarya, ito na may hindi amin sarili lupa.
6 na ektarya.
Tenants kami, tatay ko.
Ah, tenants po kayo. Ah.
Una yung lolo ko pa, bago tatay.
Kumbaga'y oo.
Namatay ng tatay ko, ako na, ako kahalili.
Kayo na lang po nag-aano din.
Mm.
Oh, sayang po pati ang lawak ng talian nila kuya dito.
Ay, oo. Sayang ang resources.
Oo nga po. May niyog na tapos ito pa yung pagbabaka.
Ayun, pagkain nakakain eh, papagalain na yan dyan.
Ay, ito po mga baka niyong ano?
Gatasan.
Ah, oh, abangan natin at aalpasan na rin pala yung mga akala ko po sila'y nakatali, hindi?
Hindi.
Alpas din talaga pala sila?
Mm.
Mm.
Tinatali ko.
Oo.
Hindi yan,
Ay kumbaga'y nakatali naman po siya, kumbaga'y kung saan-saan lugar lang.
para makahikap-hikap.
Oo.
Hindi maganda po ang inyo. Kumbaga may supply na sila ng corn silage, may damo pa sila nakakain dito, ano?
Oo. Pagka labas doon may bao na sila.
Nga. Yun pala. Yun yung isa, oh. Paano pa rin. Yung pong nakakulong, babae din. Ah, lalaki naman.
Lalaki.
Parang ang mababa ang presyo, kuya, yung lalaking Holstein, ano?
Adi palalakihin mo na nahigat 100,000 para ding normal na turo natin mga Brahma.
Papatining na lang. Oh, papatining. Ayan.
Sali naman pagkain yung isa, yung malaki.
Yan, titingnan natin dun yung isa.
Parang nahabol sa akin eh.
<chuckles>
Hayaan mo siya.
Gutom pa yung dalawang baka. Itong isa ipapakainin daw. Yun nandito.
Pare ko.
Pero ito yung pinapagatas niya pa rito nakakulong, hindi na.
Binibigyan ko pa. <laughs>
<laughs> Nanonood na po. Gusto kasi dididi pa ay.
Pare ko yan.
Ayan.
Tatalian kita, tigil makulit.
<chuckles>
Kakabayag yung masakit din ito.
Sakit nga. <laughs> Tali ka muna, malikot ka daw.
Ay!
<chuckles>
Pinalpas ako ng makapagtakbo-takbo.
Parang kulang pa siya sa gatas. Diyan ka na muna. Ito naman daw ipapakainin. Ito naman daw barako. Ito daw igagatas din pala dito.
Hey.
Ito daw may lock na nag-grower. Ito naman yung isa.
Takaw naman na silage eh. Paubos na eh.
Kaya po, pati po nakita sa dami ko napuntahan mga nagaganito yung mga Holstein, eh, itong gaganda ng katawan ng mga ano nyo. Hindi nyo rin talaga siya pinahayaan na ano, no?
Ba hindi.
<chuckles>
Basta, ayo, ang lalaki ng tiyang buti tinayin eh.
Oo nga. Eh, kita ko sabi ko taba eh.
Sinasagad nila, hindi nila tinitira ng kawawa naman ng baka.
Opo, yun nga. Oo nga po, yun po yung iba ginagawa nila, hindi na pinapainom ng ano. Binibili na nga lang daw po, sabi nila.
Kawawa.
Kawawa daw ang baka. Kaya ito, kay kuya ay talagang ano.
Gala muna kayo, gala, gala, gala.
Ayan, ilalabas na nila yung mga baka.
Diyan kayo kumain. Mamaya nakakain lang yung concentrate, bibili pa.
Ang lalaki nito.
Tapos minsan ay bumagyo, bumaha.
Kalalaki nga naman eh.
Matawidan.
Ayan.
Sarado ang bilihan.
Hindi, balik.
Naku, papagatas na ulit.
Oh. Akala gagatasan na yun.
<laughs> Kalalaki yun.
Ayan. Bali tatlong jersey, tatlong Holstein ang alaga nila kuya dito.
Hindi, apat ang Holstein ito.
Aha, ayun nga pala sa Holstein na rin nasa ayun pala.
Apat yan.
Ayan o. <clears throat> Okay. Nakadali ng pagkain, no? Yan o, mga talongstv, tinan nyo. Inuulan na sila dito. Ito dahil mamaya ng 2:00 ang balik.
Maraming salamat po sa panood mga Talongs TV at <laughs> huwag hindi po kayo mabibitin at meron pa po tayong part 3 ang mga kambing naman na alaga ni Kuya Jojo dito sa kanyang farm. Yun naman po ang ating pupuntahan. At siya po ay meron din mga alagang maraming kambing dito. Nasa 30 plus heads ang kambing niyang inalagaan dito.
Alin, alin?
Kaya paabang na lang po ng ating part 3 dito sa Sariaya, Quezon.
Breeder. Ay, kay ano? Oo.
God bless mga Talongs TV.
Kay tatay.